Good day mga ka-channel, andito tayo ngayon sa Tawar Mall para magpadala ng pera. Papadala na naman kami, lumilipad na naman yung pera namin. Ayan.
Charge din. Uy, twenty lang ang charge.
Hmm? twenty?
Hmm.
twenty-three. Nakalagay pa rin oh.
Gaga, yung total amount na binigay mo yan, ah ah.
Ay, oh, twenty.
Wala na tayong oras. Yun no. Daming alam.
Paupo-upo lang kami, pero wala na pera to. Ayan. Nagpadala kami sa Arabian Exchange. Ayan, namamroblema na siya sa ano niya.
Mas malaki nga. fifteen twenty-six lang ang sa iba na ano. fifteen thirty-three, ano?
fifteen thirty-three.
Sa ibang exchange, fifteen twenty-six lang. Diba? Alright.
Mas, mas, mas malaki nga dito kaysa doon sa napuntahan ko. Sa yung, sa gato eh. Basta kay mababa, tas dako pa naman siya kanang.
Pero dito ka lagi binababa ng amo mo.
Oh, dito talaga ako nagpapadala.
Pero hindi ka nang pupunta dito sa Arabian Exchange.
Hmm?
Hindi ka pumupunta dito sa Arabian Exchange.
Arabian Exchange din.
Kaya nga, hindi ka pumupunta dito.
Kapag magpapadala?
Mm-mm.
Dito ako magpapadala kapag nandito tayo sa tower.
Ah.
Kaso doon ako dinala ni nito, no, doon sa kabila. Kasi doon ang may mas malapit sa lola niya.
Diyan mo nga muna dahil matutupiin.
Ayaw mong matupi?
Mm-mm.
Yehey! Pera na namin, lumipad na.
Ay, magkano amount dahil? Ewan ko nga. <laughs>
Yan, ni-under na yan. Yung... Ay, naasa siya, naasa ang ulo ko eh.
Naku, naku, po di ay ba? Umabot din pala siya ng twenty, oh.
Uh, nakaharang siya fifteen thirty-two. Yan sa Philippine Air, sa Philippine Airlines.
Akala ko nasa nineteen lang mama mapapad.
Yan.
Wala gani sa loob. Nagpadala ako.
Nagpapadala na naman kami. Lumilipad na naman yung pera namin. Ayan. Asan yung kasama ko?
Nagpadala ako ba? Hmm.
Busy yan, busy yarn.
Padala ako ng pera ate mo sa Gcash ko lang ha.
Ano kayang problema ng babaeng yan?
Ng kay Tata. Ay magbayad ng
Ah, di ba mga ka-channel?
tapos ako ng isang kabang bigas.
Diyan kami nagpapadala, oh. Diyan sa tailor na yan.
Sa akin, Gcash ko, ikutin ko yung pang kayo. Lahat ng pamilya mo isang kabang bigas. Oo, basta bili kayo ng fifty kilos na bigas. Tapos, bayaran niyo utang kay Ate Ruby.
Ayan mga ka-channel.
Ba't di mo alam? Buwan-buwan naman ako bumibili ng bigas. Ba't di mo alam ang isang kaban? Sino pala? O, bili kayo isang kaban bigas doon ha.
Hindi pa siya tapos. Hmm.
Huwag na kayo munang lumabas. Baka mabasa.
Hindi talaga namamansin. Hindi siya namamansin. <laughs> Busy, busy. Busy-busyhan yarn. Wait lang. Charot. Eh, nakasali ka na sa vlog ko. Sarap ng buhay. Pa-swimming-swimming lang. Ah, diba? Yung mga ano na yan. Pa-swimming-swimming lang. Paloblob-lob-lob lang sa ulo nila. Char. Kala mo naman may kinukuha, may kinakain. Ayan. Hmm. Saan nyo ako pwedeng dalhin? To the, uh, to the moon, road trip, brom brom. Ayan. Ito nga pala yung elevator. Ayan, mga ka-channel. Ito na nga yung driver namin.
Duha lagi iyang ano, resibo. Basin duha pa diyang asawa. <laughs>
<laughs> Punta na kami sa mga park. Sa park ng sasakyan.
O baka kayo muna yung isa. Ay. May video ka pala yan.
Hindi lang.
Saan ba ang sasakyan natin? Yung mahiwag, saan ba yung mahiwagang sasakyan natin? <laughs> Ito na nga pala.
Ay.
Aray.
Dai, hawakan mo. How much the value of two thousand riyal in your account?
India twenty-two riyal, twenty-two rupees, twenty-three rupees, one riyal.
Eh?
Diyan ako sa gilid mo.
twenty-three.
twenty-three.
Ay, dito na.
Salary, salary, خلاص. Hmm.
Philippine bus. Kam Kamstash.
خمستاشر Same same هذا.
Eh. Sagir.
مم. لا هذه فلبين انت twenty-two انا India خمستاشر same same.
Aksa min. Hmm. Wala.
والله same same. ما في difference.
Powerhouse. Fitness.
انت اندونيسيا واجد فلوس تمالو ها اندونيسيا واجد فلوس أصلي.
Eh. Oh, Philippine. Oh.
امم ايه
Kabir P ay pulos hala Indonesia.
Indonesia?
ألفين ألفين one ريال يمكن ألفين هذا.
Oh, kasi karamihan sa Indonesia, day. Isang beses lang ang kontrata nila, hindi na sila bumabalik kasi mayaman na sila pag uwi nila.
Sana all.
Hmm. Ana min Saudi awol hada Orma Indonesia ka lang.
امم اه
Hada one thousand five hundred riyal.
اه ألف اه كبير فلوس يجي هذا واجد فلوس.
Marakabir pulos pero Indonesia. Wahid contract bas kalas may may baga ijig maraton.
امم آه، اندونيسيا ما يجي واجد. Two years خلاص ما يجي. خلاص خلاص الحين يجي واجد نفر في يقول امم بنك في نفر واجد اوكي يقول مدام وين سرا واجد نفر داخل بنك امم متروس ترافيك واجد.
Naaman diha ang nindot nga view. Ano daw?
Hindi mo siya magsalita mag-isa day.
أنا كلام ترافيك واجد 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 نفر صح؟
Traffic.
<laughs> Philippine mara traffic.
Traffic.
امم
May Novo din pala dito.
Hmm.
فلوس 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 فلوس.
Ay, pala.
ليش اتنين حاجة انت receive؟
ها؟
حاجة انت receive ليش اتنين؟
هذه واحد مني.
La.
آه.
Ah.
أنا أفكر ممكن انت هرمة اتنين كمان.
اثنين هرمة؟
<laughs> Joke، بس joke lang.
آه بس هذا هرمة، بس اثنين هرمة بعدين مشكلة. امم بعدين ما يجي قطر يروح أمريكا.
<laughs>
اثنين هرمة لازم يروح أمريكا.
<laughs>
امم صح؟
اي حاجة
ثلاثمية وخمسين ودي.
three hundred only؟
ثلاثمية وعشرين ودي. بس
ليش ما يسند كله؟
كله كله بعدين. هذه مال هو بچا فلوس. امم
Uh, charge twenty ريال.
عشرين ريال. امم مية ريال ودي عشرين ريال. Same same bill pay.
Same same. بس eh, أنا one four twenty ريال also.
امم ايه عشرين ريال.
بس أقصى انتي send كله صح؟
امم أول أول ما في خمسة عشر ريال.
Ning kuan ning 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 ubos ang kanang kuan ning ubos pa ang palita.
خمسة أول خمسة بعدين خمسة ريال زيادة. امم.